Kaya no, mga customer natin.
Shoutout ko sa asawa ko, tsaka anak ko.
May asawa ka ba ba?
Oh, natural eh.
<laughs> Saan yung asawa mo? Ngayon ko lang narinig na bumati ka doon sa asawa mo.
Ay, siyempre, mahal na mahal ko yun eh.
<laughs> Ah, siyempre. Saan ba asawa ngayon?
Nasa Quezon City.
Ah, dito, Quezon City. Okay, sa okay, shout out doon sa asawa ni Boss Dodong. So, oh, sa mga customer natin. Oh, shout out mga customer dito.
Ah, shoutout dyan sa mga customer ko.
Oh.
Puntahan nyo lang ako rito sa Carmen Planas.
Mm, yung kababayan natin sa Bohol.
Ah, okay naman yon.
Ah, shout out. Happy New Year sa inyo lahat. Oh, yan. Okay, kay Alright, so good morning mga guys. So nandito na tayo sa Carmen Planas. Update naman natin yung mga relo ni Boss Dodong dito, no, sa mga segunda mano. So naghanap kayo mga mura mga relo na mga segunda mano dito lang kay Boss Dodong. Napakaganda mga ah uh, vintage, halo-halo, vintage no, mga ano, mga vintage natin mga relo.
Doon naman na legit. Vintage.
So samahan niyo ako guys. Shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So lalo lalo na sa mga O F W W from Canada, sa sa Saudi Arabia, sa mga mga seaman dyan, shoutout po sa inyo mga O F W dyan, sa lahat ng mga subscriber mga Tony Vlog. Kung hindi pa kayo napag-subscribe kay Tony Vlog, subscribe na kayo, mag-like, comment, share, at pindutin mo na ang bell button mga para update tayo sa mga video upload natin. So guys, samahan niyo ako. So let's go. Eh, dito na tayo sa update natin mga price ng mga relo ni Boss Dodong. Uh, Boss Dodong, ano ba ang pwede natin na pagmamalakit sa mga customer natin?
Mga legit yan. Lahat yan, legit na yan.
Legit na legit. So pang murang mga presyohan to. So tuturo na lang natin yung fossil na natin magkano mga presyo to. So, okay lang po.
Ayan. Hoy.
Ayan.
Nasa
Itong fossil natin magkano mga presyo nito?
one five yan, one five.
one five. Yan yung mga guys ha. one five lang dito mga kay Boss Dodong ha. So naghanap sa mga ganito mga segunda man yan, dalawang piraso na uh, fossil to mga guys. Yan, dalawa. one five lang din to. Pares ah, one two lang to mga guys yan.
Hindi, one two lang yan. Ito, one two.
So one two rin to mga ano, Michael Kors.
Michael Kors.
So one two. So naghanap ng mga Michael Kors no. Pasensya na kayo sa mga tungkol sa mga relo. Si Tony Vlog hindi naman talaga na subok sa mga relo o hindi naman tayo veterano sa mga relo.
Ah.
O shoutout po sa lahat ng nag-comment doon na dapat mag-aaral ako doon sa mga relo. So maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa inyo na tumatatakilig sa ating YouTube channel na pasensya na po kayo, talagang hindi naman ako sport sa mga ganito. Dito ko lang din natutunan to sa mga pagbablog natin doon sa Carmen Planas. Oh. O yan. So ito boss, magkano naman to?
Eh, one two yan.
one two to mga guys ha. Sa mga naghanap sa mga ganito. O yan. Sa mga presyuhan lang ng pangmasang presyuhan. So negotiable pa naman presyuhan. Ito boss, magkano?
one two.
O one two. Mga quartz lang to mga guys ha. Mga fossil.
Puzzle yan, puzzle. Original puzzle.
Fossil, original na fossil na quartz lang mga guys. So mayroon ito.
Ayan.
One two rin yan. Fossil.
one two puzzle do mga guys. Ayan. Ito naman,
One two rin yan.
one two. Yan, dito ha. So ipapakita lang natin mga look na mga relo natin eh, dito kay Boss Dodong pa. one two. So kasi hindi na natin isa-isa na pangalanan na ito na para ano, o maganda ito, pumasal din talaga kayo. Para mas maganda na sa personal. Itong puzzle, magkano naman to?
Original yan, one five yan.
Oh, one five original to mga na quartz lang din, no. Yan, no. Uh, sa naghanap pa ngayon, pumunta kayo rito sa ano, kay one five.
Ito pa, one five.
So ito naman guys, one five na Swiss.
Swiss yan ang makina niya.
Yan. Ito one five lang din ha. Oh, shout out. So ito mayroon naman tayo rito mga ano guys. Ano to? Anong model to, boss?
Ay, wag ko, hindi ko mabasa yung model.
Oh, yan.
Ayan, oh. Original din yan.
So yan mga guys, ha, ipapakita lang natin, no. Yan, sa original na quartz lang din mga guys. Yan. So mayroon tayo nitong one five puzzle din.
Ayan, one five din yan. Fossil.
So puro solid ng puzzle dito ah. one five lang din mga guys. Yan. one five, negotiable pa naman presyo siguro. Ito naman boss. Puzzle din again.
Ah, one two.
Oh, solid ang mga puzzle. one two pa rin mga guys yan.
Dami kong fossil.
Yan mga puzzle. So ito dito naman tayo. Yung ito. Ah, mga quartz lang din. Yan, magkano to boss?
Ayan. Isang libo.
isang libo. So dadampot lang siguro tayo mga guys, no, para natin ano, napakadami nito mga uh, relo ni Boss Dodo ngayon dito. Napakadami natin na stock. So dampot lang tayo, tanong natin. Ito boss, mag Michael Kors, magkano to boss?
Ay, Michael Kors. seven hundred.
seven hundred Michael Kors ha. Yan sa mga ano diyan.
Ito, seven hundred din yan.
Yan.
Kenneth Cole.
Kenneth Gold seven hundred ha. Kenneth Gold seven hundred.
eight hundred.
eight hundred. Ito naman Swiss eight hundred.
Swiss, Swiss yan.
So lahat na may binabanggit natin dito, mga negotiable pa naman siguro mga mga presyuhan dito mga guys. Ano pa boss?
seven hundred.
Yan, seven hundred ito mga guys. Tutok na lang tayo.
Unisilver.
Oh, yan, seven hundred. Yun silver, seven hundred.
Unisilver, seven hundred. five hundred.
five hundred. Sige. Tuloy.
five hundred.
five hundred.
seven hundred.
seven hundred. Ano? Rolex.
Automatic, oh.
Automatic na Rolex mga guys.
Ito, Maynila.
Ayan. May, ano yan?
isang libo.
Isang libo.
Scratch proof salamin yan, di nagagasgas.
Oh? Yun yata yung kinakaskas ni Boy Kaskas ha. Ito. Si, so, automatic na Seiko five na ano.
isang libo, automatic. seven S ang makina.
Ayan. So, magkano? Isang libo. Yan. Isang libo.
seven hundred crosser.
Yan. seven hundred crosser mga guys ha. So, naghanap sa mga ganitong oras. seven hundred. Yun, ito.
Gisosi.
Disose daw.
Anong pangalan?
Ayan.
Ma ano? Ano? Ra Rami, ano yan? Bigkasin mo, boss.
<laughs> Benz. Ah, Benz ba yun o ano?
Vlogs. Ah, basta. Hindi. <laughs> Nabubulo na si Tony Vlog. Ito, ano to mga guys, ha? Quartz lang din.
Hindi, disusi yan.
Di, ah? Disose.
Disusi. Di kwerdas.
Oh, disose daw. Oh, yan, oh.
Kita naman makina, oh.
Oh, yan, oh, mga guys. Oh, disose daw to.
Pag sinusian mo yan, bumagan.
At sa umandar.
Oo, tuwing umaga, pwede mo susian.
Oh, yan, oh. Oh, yan. Mga, magkano to?
Dalawang libo.
Oh, yung dalawang libo to mga guys pala. Yan.
Oh, eh, nakita naman yung makina, oh.
Oh, yan, mga, yan, makina, nakita nyo yung makina, no?
Swiss din ang makina niyan.
Oh, yan. Okay. So, ito naman, boss.
Valentino.
Valentino.
Sa balat.
Matagal yung Valentino. Mag February pa yung Valentino, ah.
Ah, ah, February ba yun?
February ba yun? Oh. Oh, ito, Valentino. Magkano, boss?
Yun na yung Valentino ngayon na ano, hindi na February fourteen.
Hindi na February, no? Lilipat na. Bagong taon na.
February twenty, February twenty-nine na.
<laughs> February na. <laughs> Hindi na twenty. Ito, boss. Magkano naman to?
Ay, Kenneth Cole yan.
Magkano?
Swiss yan. San libo.
Isang libo. Ayan, mga guys. So, so yung mga dad, dampot nito banda rito. Ang dami ng mga bago ni Boss Dodong. Ano pa pwede natin? Yan, boss, hawak mo.
Ayan.
Yung magkano? Ay!
Ay, cookie mo.
Buhay pa.
Tumatalon, tumatalon.
Matalon.
Kenneth. Kenneth Cole.
Kenneth Cole, yan. Magkano?
Ano, dalawa kayong duty ngayon?
eight hundred.
eight hundred. So, dampot lang ito.
Dalawa kayong duty?
Ito, maganda rin to.
Fossil.
Post, gis.
Dalawa kayong duty?
Ha?
Gis.
Yes ba?
Oh, gis, mabigat din to. So, naghanap ng one five gis, mga guys.
one five.
Gandang brief dito. one five. Yan. So, mayroon pa tayo ditong, ano, ito.
Tulog yata yan eh.
Ito pa.
Ayan.
Unisilver.
Unisilver. Magkano to?
seven hundred.
seven hundred. So, meron pa rito. Ito.
Kenneth Cole na yun.
Kenneth Gold. Magkano, boss?
one five.
one five to mga guys, ha? one five. So, naghanap. Ay, brat. Ay, bu eh, ulit pa.
Mga buhay pa.
Akala mo, ha. Akala mo, ha. Ayan. So, mayroon pa tayo ito. Ito, nakakuha na natin. No? Dito na tayo sa ano.
Oo.
Dito to sa mga matitigas na presyuhan o matigas ang pormahan. So, ito, boss, magkano?
Ayan, one five yan.
one five yung mga guys, one five lang, ha.
Yobot yan, yobot.
Yobot, oh, yobot.
Dalawang ano?
Automatic.
one five automatic mga guys, ha. So, naghanap mga yobot, ha. So, mayroon na tayo dito sa mga malakihan tayo. Ito. Ah, ano to? Formula?
Formula ba yan?
Ah, pulis.
Police, police.
Pulis. Magkano ang pulis?
Hindi automatic yan. Di battery yan.
Ang pulis natin magkano?
one five.
one five yung pulis natin mga siya, one five ha.
Ayun na si Boy, oh.
Oh, yun.
Oh! Oh, dan, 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 dan!
So, mayroon naman tayo rito. Ito boss. Bago ah. Ito boss magkano?
Dito mo ba sa kabila?
one five.
one five ganitong ori ha. one five. Ayan. Ito naman.
Isang libo.
isang libo.
Dikis yan, dikis.
Dikis. Ito boss. Casio.
eight hundred.
eight hundred. Yan, mga eight hundred na ito mga siya. Yan.
Pusil.
Bago. Pusil. Yan, mga pusil ito mga siya. isang libo.
one five.
one five daw pala. one five.
Dito po, may nagbabawas po sa likod.
Yan, mayroon tayo rin.
five hundred, oh.
Ito boss.
Ayan, one five yan. Automatic yan.
one five. Automatic ha. Ayun, automatic natin ito. one five.
Tag-Heuer yan. Tag mm.
Hardware. So, dami dito mga siya. Pagpipilian mga relo ni Dodong. Ito pa oh. Yan.
Sampaguita.
Sampaguita. Magkano?
seven hundred.
seven hundred to mga siya. seven hundred. Ayan ba dyan? So, ang dami kong pagpipilian dito sa pambabae.
Ah.
Sa babae natin, magkano mga presyo ang pambabae natin?
Ito, five hundred.
five hundred.
Ito, seven hundred.
seven hundred sa mga, sige.
Ito, pusil to eh.
Oh. Fossil, magkano?
five hundred.
five hundred.
five hundred.
five hundred.
five hundred.
five hundred yan.
six hundred.
six hundred.
Ito, tagpa five hundred yan.
Ayan, tagpa five hundred yung mga pambabae.
Pambabae. Pareha-parehas yan.
Ayan, dami.
Ito, iba to eh.
Oh, seven hundred.
seven hundred.
Maganda rin, oh. Ang dami yung mga pagpipilian yan.
five hundred.
five hundred yan. Ayan, mga dami natin pagpipilian dito sa mga, ayan, mga dyan.
Ito naman, tag seven hundred lang isa.
So, mga seven hundred to mga diretsuhan to rito.
Hindi. Ito, isang libo.
Iba-iba rin. isang libo. Yan, mga isang libo yung gold plated, no?
Ito, isang libo. Uh, ito, eight hundred.
eight hundred.
Automatic.
Automatic na Seiko, ano, Seiko Drive, uh, Rolex.
Ano eh, yung Rolex.
Mm, seven hundred, ah, eight hundred. Yan, dami kang pagpipilian.
Ayan.
Pumasyal na lang kayo dito mga guys. So, dami makapag-avail ka rito sa mga presyuhan ng ano. Ito, mayroon pa tayong nakita, hindi nakita natin to. Makapag-avail kayo sa mga presyuhan dito.
Ah, legit pa yan.
Magkano to, boss?
five hundred na.
five hundred na lang mga guys. Oh. Yan, mga presyuhan dito, mga relo ni uh, Boss Dodo. Ito, maganda to. seven hundred din to.
Oo.
Yan.
one five.
Yan, sa mga relo ni Boss Dodo.
Di battery yan. Aha, di battery.
Isang thumbnail, boss.
Shoutout dyan sa kaibigan ko at saka kamag-anak ko sa Bohol.
Oh, yun. Shoutout taga Bohol. Mga supporter natin from Bohol, no? Shoutout to sa inyo lahat. So, good morning. So, Happy New Year. Merry Christmas. Alright.